Back, mga Kaili. Dito na naman tayo at panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today. Sa wakas, Kaili, sa sobrang tagal natin naghahanap ng isang buong octopus, ngayon nakahanap na tayo, kaya napakasimple lang para ating episode for today. Gagawin lang natin siyang adobo sa gata. Kaya napakasimple lang, sana magugustuhan nyo ang ating episode for today. Masarap siyang pulutan, pero sa atin, pangmukbang. Kaya lahat ng mga silent viewers dyan, napakasimple lang para sa ating episode for today. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share,
Subscribe.
para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today. Gagawa lang tayo ng adobo sa gata na octopus. Kaya anong episode natin for today?
Adobo sa gata. Adobo sa gata. Adobo sa gata.
Yon, tumpak! Bigyan ng jacket yan. <laughs> Kaya Kaili, tara! Papakita ko ang ating mga sangkap na napakasimple lang at makikita nyo rin ang ating octopus na matagal nating hinahanap. Tara! Let's go! Tara Kaili, ito yung octopus natin. Napakasimple lang. Wow! Yan Kaili. Yan yung octopus natin. Good size. Ano to Kaili? Halos 2 kilo. Talagang lumalaki talaga to Kaili. Pakuluan lang natin to Kaili gamit ang ating pineapple tank. Yan yung gagamitin natin siya. Pakukuluan natin sa pineapple tank para yung lasa niya hindi mawawala, Kaili. Tapos ito yung sangkap niya dahil adobo sa gata. Meron tayong luya, hindi mawawala Kaili yung luya. Bawang, sibuyas, siling pula, siling green. Ito yung pineapple natin Kaili, pamintang durog. At meron tayong laurel na pampaswerte. Meron tayong sibuyas dahon. Siyempre dahil mga adobo sa gata, ito yung gata natin Kaili. Tapos suka, baka naman, toyo, at siyempre ang ating Knorr liquid seasoning. Yung Kaili, pakukuluan muna natin to gamit ang ating pineapple tank, luya, at yung laurel natin Kaili para matanggal talaga yung ano Kaili at yung lasa niya hindi mawawala, kakapit pa rin dahil yung pineapple tank ang gagamitin natin sa kanyang pagpakulo. Kaya tara Kaili, samahan nyo na ako, pakulo muna tayo bago natin ayusin yung mga sangkap na to Kaili. Tara, let's go!
Kilo pa.
Tara Kaili, umpisa na natin, pakuluan muna natin ang ating octopus. Yan. Yan Kaili, gamit natin yung ano, mamaya na lang natin siya lagyan ng tubig.
Yan Kaili, dahil mainit na yung ano natin. Yan, mamaya ilalagay na natin yung Kaili ng pineapple tang pag lumabas na yung katas niya. Yan Kaili, habang pinakuluan pala natin yung octopus natin, yung mga sangkap naman tinitira na kagad ng anak ko, alam na kagad yung gagawin niya Kaili pag kami ay nagbablog. Yan. Basta pagkatapos namin alam na kagad yung gagawin niya. Siya yung maghiwa ng sangkap, bawang, sibuyas. Yan lang naman ang sangkap natin Kaili at luya. Yan, update ko lang ulit mamaya Kaili. Balikan natin yung octopus para lalagyan natin siya ng pineapple at luya. Yan Kaili, balikan na natin. Wow! Yan na Kaili, oh. Yan. Ang ating octopus, pinalambot natin na wala siyang tubig Kaili. Pinapalabas lang natin ang kanyang katas. Tsaka natin siya adobuhin para mas mabilis siyang lumambot Kaili. Yan. Dahil nga maano na yan Kaili, maglalagay na tayo ng tubig para lalagyan natin siya ng pineapple tang. Yan. Dahil adobo sa gata, ilagay na natin yung luya natin Kaili. Yan, pinitpit lang natin yung luya natin para yung lasa niya hindi mawawala. Tapos ilalagay na natin yung pineapple tang. Yan. Para sa ating napakasimple lang ng ating episode. Adobo sa gata. Wow. Mikos lang natin yung Kaili. Panalo lang tayo nito Kaili sa ating episode. Dahil ito ay napakasarap talaga Kaili ng mga seafoods na to. Yung octopus. Yan, pakuluan lang natin yung Kaili hanggang medyo lumambot. Tsaka natin siya i-slice at lulutuin ulit ng adobo sa gata. Kaya takpan na natin Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Balikan natin Kaili ang ating pinalambot na octopus. Wow! Ang bango! Nagkaroon siya ng aroma Kaili dahil sa pineapple tang. Ngayon maglalagay tayo ng asin. Yan, lalagyan natin ng asin yan. Para yung lasa niya ng octopus, para siyang fresh na hindi natin napakuluan Kaili. <clears throat> Baliktarin lang natin. At mamaya Kaili, slice na natin to pag medyo malambot na. Bago natin siya lulutuin ulit sa adobo sa gata. Wow! Napakasarap nito Kaili. Sa sobrang tagal natin Kaili naghanap ng ganitong buo, natatagpuan din natin yan. Yan Kaili, takpan muna natin yan at balikan na lang natin ulit mamaya. Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balikan natin. Wow! Pwede na ito Kaili, palamigin muna natin to para ma-slice natin. Yan.
May slice natin yan, Kaili, ang ating octopus. Yan. Palamigin muna natin yan para may slice natin. Kaili, slice na natin. Muusok pa, Kaili. Pero okay na. Yan. Slice lang natin ng good size. Yan. Para mas masarap ang ating adobo sa gata. Galamay pa lang, Kaili, solve ka na nito. Init. Saktong hiwa lang, Kaili, para mabilis siyang lumambot. Init. Kasi medyo ano na siya, Kaili, malambot na. Kaya napakasimple lang to, Kaili, para sa ating adobo sa gata. Yan. Same process lang na to, Kaili, pati yung ano niya, ganito lang kalalaki. Yan, Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Tapusin ko muna to para hindi ganong mahaba yung video natin.
Sige na pa.
Yan, Kaili, katapos na natin mag-slice sa ating octopus. Mag-uumpisa na tayo sa ating paggigisa at magpapainit na rin tayo ng mantika, Kaili. Yan. Kaili, ilagay na natin yung luya. Unahin natin, Kaili, yung luya. Yan. Para panalo, Kaili, ang ating gagawin. Yan. Balikan na lang natin ulit yan, Kaili, pag mag-golden brown yung luya natin. Yan, Kaili, pwede na natin ilagay ang ating bawang. Yan. Igisa muna natin, Kaili, yung mga sangkap natin. Para mamaya, ilalagay na natin yung sibuyas. Ilalagay na natin yung octopus natin, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Adobo sa gata na octopus. Wow! Yan, Kaili, pwede na ilagay na natin yung sibuyas natin para mailagay na natin yung octopus. Kunting proseso lang to, Kaili, dahil yung octopus natin napakuluan na at medyo malambot na rin siya. Yan lang natin, maluto yung mga sangkap natin, Kaili, ang bango na. Yung mga aroma natin.
Yan, Kaili, pwede na. Okay na rin yung sibuyas natin. Ilagay na natin yung octopus na in-slice natin. Wow! Mikos lang natin to, Kaili. Wow! Panalo na naman tayo nito. Para sa ating simpleng recipe, adobo sa gata na octopus. Wow! Yan, Kaili, takpan muna natin yan. Hayaan muna natin mag-absorb. At kakatas yung octopus pa natin. Pagkalipas ng ilang minuto, Kaili, balik. Wow! Yan ang Kaili, kumakatas na siya. Bango. Pwede na tayo maglagay, Kaili, ng kanyang mga sangkap. Lagay na natin yung toyo. Lalagay tayo, Kaili, ng isang sandok lang. O 3/4 lang. Isang sandok na, Kaili. Yan. Lagay natin. Lagay tayo ng pamintang durog. Yan. Nagugutom na naman, Kaili, si Boy Mukbang. At siyempre, ilalagay na natin, Kaili, ang ating Knorr Liquid Seasoning. Baka naman. Yan. Lagyan natin, Kaili, para yun lang yung ano natin. Kasi ito, Kaili, yung Knorr Liquid Seasoning, all purpose yan, Kaili. Kahit ma-pork, lahat, isda, mga seafoods, yan. Kailangan gamitin natin, Kaili. Wow, ang bango na, Kaili. Mamaya na tayo maglagay ng ano, Kaili, suka. Patuyuin muna natin yan. At maglagay na tayo ng laurel na pampaswerte. Yan. Takpan muna natin yan. Balikan na lang natin mamaya yan pag maglagay tayo ng suka. Balikan na natin, Kaili. Wow! Napakabango na. Ooh! Mamma mia! Tikman natin, Kaili, kung anong kulang bago natin lagyan ng suka. Abo! Panalo, Kaili. 99%. Yan. Mikos lang natin yan, Kaili. At takpan muna natin ulit yan.
Balikan na natin, Kaili. Ooh, wow! Napakabango, Kaili. Kunti na lang, Kaili, at palambot na rin yung octopus natin. Pwede na tayong maglagay ng suka. Kalahating sandok lang, Kaili, na suka ang ilalagay natin. Yan. Takpan na natin yan, Kaili, para hindi makalabas ang espiritu. Balikan na natin, Kaili. Wow! Ayun na, Kaili. Patuyo na siya. Ooh! Pwede na itong kainin, Kaili, oh. Nakakagutom na, kaso lang may twist pa tayo. Antayin pa natin yung gata. Ilalagay na natin yung gata, Kaili. Wow! Kaya ito kaya tinawag siyang adobo sa gata. Ilagay na natin, Kaili, yung gata. Yung gata natin, ilagay na natin. Yan. Tapos lalagyan na natin ng sili yan. Para suwabe. Yan. Lagay na natin yung siling pula at yung green. Wow! Para spicy, Kaili, ang ating adobo sa gata. Wow! Panalo na, Kaili, oh. Wow! Nakakagutom. Ito na yung tinatawag, Kaili, na adobo sa gata. Yan lang natin, Kaili, mabawasan yung ano natin, gata. At tikman muna natin, Kaili, kung anong kulang. Para mamaya titikman lang ating hurado na si Boy Mukbang. Wow! Panalo, Kaili. Takpan muna natin yan. Balikan na natin, Kaili. Wow! Panalo na, Kaili. Pwedeng pwede na to, Kaili, oh. Wow! Ang ating adobo sa gata. At lagyan na natin, Kaili, ang ating sibuyas dahon. Dagdag aroma rin yan, Kaili. Yan. Ang ating sibuyas na dahon para may drama, Kaili. Yan. Kaya lang natin maluto yung sibuyas at titikman ng ating hurado. Yan.
Napakabango na, Kaili, dahil wow, ito yung masarap na pulutan. Pero sa atin, Kaili, pangmukbang yan. Takpan muna natin yan at maya-maya tikman na ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa natin. Balikan natin, Kaili. Wow! Okay na to, Kaili. Panalo. Ilabas na yung beer. Ito na yung pulutan. Wow! Ooh! Ito na, Kaili, ang ating adobo sa gata. Wow! Yan, Kaili, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating adobo sa gata. Yan, Kaili, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating adobo sa gata na octopus. Wow, wow, wow.
Hindi lang. Okay na kayo, dami kayo.
<laughs> Yan ang Kaili. Ooh, wow! Panalo, Kaili, ang ating adobo sa gata na octopus. Wow, maghain na kami ng kanin, Kaili. At hababa na. Yan na, Kaili, ang ating finished product. Adobo sa gata na octopus. Wow! May paksiw pa tayo, Kaili, na tawilis, panghimagas natin. Wow! May sawsawan ta, Kaili, dahil sa lumpia natin, nagugutom na si Boy Mukbang. Ooh! Yan, Kaili, wow! Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayong mabubusog. Ooh! Rice natin, Kaili. May lumpia din tayo. Paksiw natin, oh. Wow! Tara, Kaili. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayong mabubusog. Ooh!
Oh my God! Wow!
Go. Yun, mga Kaili, kakatapos lang natin gumawa at magluto ng simpleng episode adobo sa gata na octopus. Bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat, blessing. Maraming salamat, Lord, and God bless our Lord.
Amen!
Amen! Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara!
Baba na!
Habhaba na! Ooh, napakasimple lang ang ating episode, Kaili. Gumawa lang tayo ng adobo sa gata na octopus. Tara! Lahat ng hindi pa kumain dyan, Laila Katagayama, Liz in Japan, and Jimboy Laurizo from Rome, Italy. Kain tayo sa inyo, sir. Ma'am, sumabay na kayo at para sabay-sabay kayo mabubusog. Tara, let's go! Paksiw natin, Kaili, tawilis, panalo.
Panalo kay Eli. Ayos. Kay Eli.
Hindi kain tayo.
Ayos kay Eli, may paksiw pa tayo. Panalo. Paksiw tawilis. Napakasimple lang kay Eli, pero suwabe. Ang mahirap lang kay Eli, pagpalambot, matagal. Pero yung pag-antay mo kay Eli, panalo. Sarap. Nagkaya kay Eli.
Hindi, kain tayo.
Panalo kay Eli, tawilis natin. Ayos. <laughs> Kay Eli, wow.
Panalo kayo. 101%. Ayos kayo, sir. Kaya yung mga solid natin dyan at silent viewers na manginginom, pwedeng-pwede na itong gawin sa pamamahay nyo, pulutan. Pang ano kaili, pang under rice. Bilis kumain na buhay mukbang ah.
Panalo kayo. Sarap yung paksiw, Kaylee. Kaya ganado si Boy Mukbang. <laughs> Sakto, Kaylee, yung adobo sa gata at yung paksiw na tawilis natin. Ayos. Kaylee. Ba. Kanin pa, please. Ayos, Kaylee, suabe. Perfect, Kaylee. 101.
Panalo Kaili dahil may lumpia pa tayo. Kaili, oh. Isang shot, pulutan. Wow! Ay. Wow. Sarap na Kaili, sabay mukbang. Solve na rin tayo Kaili. Ayos Kaili. Liligpit mo namin to Kaili bago kami papaalam sa inyo. Yun mga Kaili, at solve na naman tayo sa simpleng episode adobo sa gata na octopus. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!